Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito.
Pare, uuwi na.
Uh, RUSI Swish Mono ito guys ha.
Ay, hulog yung pera sa alkansya. Pagkahulog ng pera mo doon, bibili yun, bibili pa rin sa iyo.
Natagas daw sa ilalim ng kanyang magneto. Titingnan, yan ang check upin ng ating mechanic si Boss King. Kung kailangan palitan na ng mga kit ng magneto guys.
Maghapon ka nang kukuritin no. Maghapon ka nang kukuritin pag tayo sa akin.
Yan ang check upin. Yan guys, uh, medyo malakas na daw sa langis to. Kaya pina, pinagawa na ngayon ng, ng, may, ng may-ari dito sa atin.
Kada uwi ko.
Punta sa shop at medyo malakas na raw sa langis. Kaya yan ang gagawin natin guys. Yan guys. Yan, umpisa na ni Boss King yan. Baka maumpisa, baka matira pa ng iba. Kaya titirahin ni Boss King. Intro na natin guys. Okay guys. Saan natagas dyan boss? Ah, dyan. Yung langis natagas sa ilalim. Malakas ba? Malakas ba? Tagas naman.
Lakas ng ano, baka papatensyon ko pa yan.
Ah, change lang.
Papalit ka pa ng langis. Oo, papalit pa ng langis.
Ah, yan guys. Tumatagas yung kanyang ano dito. Yung kanyang langis sa ilalim na ito. Ano bagang ano dyan? Tawag yan, tatanong natin sa mechanic, sa ating mechanic kung anong tawag dyan sa ilalim na yan.
Ah, magneto kit.
Sa magneto kit. Magneto kit.
Mm.
Dunadaan.
Ah.
Ayan guys, dunadaan sa may magneto kit. Ayan, RUSI Swish Mono one two five.
Oil seal, oil seal ng magneto, oil seal ng oil seal ng magneto, oil seal ng mag ah, Bendix.
Ibig sabihin, ilang oil seal na papalitan?
Bali isa, dalawa, dalawang oil seal, tsaka tatlong o-ring.
Ayan guys, dalawang oil seal, tatlong o-ring ang papalitan dito sa uh, RUSI Swish Mono one two five.
Ano ba, bubuksan na natin?
Muna ilagay yun. Muna ilagay yun.
Bendix?
Malakas, malakas daw ang tagas sa ilalim.
Hindi na muna lalagay.
Pag nakagarahe guys, ayan, ang gagawin ng ating mechanic si Boss King.
Kaya na budget.
Ayan guys, bago umpisahan yan, kaya subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at post guys. Yan guys, umpisa na ni Boss King, baka madali pa ng iba. Yan. Siyempre, ang unang gagawin, tatanggalin ng flarings. May flaring pa talaga dyan.
Mm.
Yan, tagiliran yan, tatanggalin flarings. Yan, tanggal ng flarings.
Sinapit natin ito, kailan pa yan?
Kailangan tanggalin yun guys, talaga.
Ngayon ano na.
Yan guys, tatanggalin yung mag sa magneto ba? Tatanggalin magneto.
Mm.
Yung oil seal ng magneto.
Ay, tatanggalin yung pedal, yung cambio ng pedal.
Spark plug na yun, bago rin yun eh.
Baka yun ay nagtatagas na yung gasket dito sa head.
Oh, yun.
Kaya tubig na naman eh. Napasok na tubig doon. Diba? Halo ang tubig at langis eh.
May tubig at langis.
Oo.
Parang wala na yata langis. Hindi pa dinidrain.
Ah, hindi, hindi di-drain. Bakit?
Ayan guys, tatanggalin na natin yung magneto. Si Boss King, hindi ako pala. Si Boss King pala tatanggal, hindi ako. Ayun, tanggal na ang bell house. Ayan, magneto. Yung isa, ano, ay yung Bendix, ano.
Hmm.
Sa ibabaw, sa ilalim ng magneto, ano.
Ah.
Hmm. Ayan guys, diyan natagas. Diyan tumatagas yung oil seal. Eh, yung kanyang langis guys. Sira yung o-ring sa kanyang oil seal. Ayan ang tawag. Okay. Ayan, diyan natagas. Ayan. Nasaan ang oil seal papalitan dyan?
Kaya?
Ah, ito.
Itong oil seal na to, tsaka yung nasa loob.
Tatanggalin to.
Ah, ah, tatanggal.
Nasa loob. Uh, ayan guys, yun ang tatanggalin, yung papalitan, oil seal. Oil seal ng magneto guys ha. Ano ito? Ah, uh, RUSI Swish Mono one two five.
Mhm.
Yun, ayun, nahulog na.
Nahulog na.
Ayun, nahulog.
Stopper.
Lock.
Yan guys. Oh.
Tapos na naman ang aking turner.
Madilim talaga pagka walang ilaw.
Ano? Snap ring.
Yung tinanggal na.
Kaya ito. Kaya lagi na lang ang tagas ko.
Baka may tama na yung kanyang ano. Pinaka, pinakang housing.
I-testingin ko nga mamaya.
Ito, oil seal guys, papalitan na na.
Hmm.
Itong oil seal na ito, papalitan to guys. Ito yung tumatagas. Yan.
Hindi pwede kasing baba din. Baka makadaples eh.
Yan guys, ito yung palit ng magneto, magneto kit. Kanya lang magpalit.
Aba. Ay, huwag kang matanggal.
Ayan guys, yung isang oil seal na yan.
Isa.
Yung oil seal na yan, ito. Ito, papalitan din guys. Yan, dalawang oil seal ang papalitan guys. Yan. Oil seal magneto.
Baka mo mo. Eh. Wala namang ganong tunog dito. Meron, may tunog. Pero hindi ganun ka. Dip.
Yan guys, ito yung papalit nating kit. Magneto kit guys. Pwede rin pala ito sa X R M guys ha. Ito, yung oil seal niya, dalawang oil seal, saka mga tatlong o-ring guys. Ito ang kasama ng kanyang magneto kit guys ha. Pwede ito pang X R M guys, pero sa, ilalagay ito sa RUSI Mo, Swish Mono one two five guys. Yan, yun, ikakabit to guys ha. Swish Mono one two five.
Rusi Mono Swish one two five guys. Ayan guys. Pwede pa sa X R M to guys. Ayan. Ayan, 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 palit na yan guys. Yan. Ito, papalitan itong o-ring na ito. Ito, isang malaking to. Saka itong mga o-ring na maliliit. Ito, papalitan ito tatlong o-ring ano.
Ah. Mas oil seal.
Ito guys. Yan o. Tapos ito yung isang oil seal pang isa. Tapos yung isang oil seal to, tatanggalin pa rin to ano.
Hmm.
Ayan guys. Bali, ang papalitan dito ay dalawang oil seal. Saka tatlong o-ring, yung tat-, dalawang maliit. Yan, yan. Yan ang magneto kit guys ng Rusi Swish Mono one two five. Ayan guys. Kaya isa tatanggalin pa guys. Ay, yung mga gustong mag magpalit ng ganyan guys ha. Yan ang dapat palitan sa magneto ha. Dalawang oil seal, tatlong o-ring. Ayan guys. Ayan, ito guys. Ito ipapalit guys. Pwede din pang X R M to guys ha. Ayan. O, ayan guys. Yan. Para malinaw na malinaw. Ayan oh guys. Ayan. Okay guys. Dali lang. Guys, itong malaking o-ring, dito nakalagay yan guys. Ayan, ayan. Tapos yung maliit, dito guys, sa isa. Yung sa kanyang parang sprocket. Ayan, oh. Ayan guys, dito, ayan. Guys.
Nadikitan eh. Base pasaksak. <laughs>
Nila mo na.
Ha?
Nila mo na.
Wala na eh. Hindi, ginawa na ko na ng bago.
Ayan guys, ibibigay namin yung C V T cleaner yan guys ha. Para mawala yung tagas sa langis. Yung maduduming langis. Ayan. Everything. Saan ilalagay yung king, yung king ano ay, o-ring na maliit. Ayan. Yan, doon ilalagay guys. Oh. Yung sa isang o-ring na maliit ay doon din ilalagay yun. Oh. Ilalagay doon guys.
Lalagyan ko na.
Mighty gasket. Ano ay, beta gray.
Oh.
Para hindi lumabas. Siguradong walang tagas.
Hindi, nahuhulog to eh.
Ah, nahulog yan. Kaya lalagay na lagay ng pandikit.
Ah.
Ayan guys, nahulog pala yun. Kaya kailangan kailangan may konting dikit. Kaya, beta gray, lalagay namin, beta gray. Okay, beta gray yan.
Okay. Tapos isa, lalagyan din. Para hindi mahulog. Ayan, guys. Tapos yung malaking o-ring guys, nilalagay sa pinakang ano. Ano tawag mo dyan? Ano yan?
Ah,
Cover ng ano yan? Ano yan?
ah, tensioner cover.
Tensioner cover.
Ah,
Ayan guys, yun, yun, nilagay yung o-ring na malaki. Siyempre, lalagay din ng bed ng konting Beta Gray yun. Nilalagay ng oil seal para walang tagas. May lalagay yung malaking oil seal, ano? Lalagay din ng konting Beta Gray para mas walang tumagas, walang, tuma walang mag-leak na langis guys. Wala namang magiging epekto yung nilalagay niya doon. Nagpa-prevent lang para hindi tumagas.
konti lang.
Hindi naman ganun karami. Walang epekto yun. Okay, lagay na. Ganyan lang, papalit, papalit ng ano ha. Magneto kit. Ah, RUSI Swish Mono one two five. Yan guys. Okay na. Hindi naman maliit. Yan, lalagay din ng konting Beta Gray. Ganyan lang proseso guys ha, nagpapalit ng ano, magneto kit. Ayan. Okay, okay na guys. Ayos na guys, nilagay natin dalawang oil seal saka yung tatlong o-ring. Yan, kakabit na ulit yan. Yan guys, inabot na kami ng malakas na ulan, oh, ayan. Nakaulan dito sa amin. Ayan oh, binabaha na kami dito, ayan oh.
Binabaha na kami.
Laki ng tubig. Napasok sa aming shop ang tubig guys. Pero walang problema. Rain on shine, magbibigay kami ng tip at konting kaalaman sa inyo guys. Kahit umulan yan, bumagyo, diretso pa rin kami pagbibigay ng kaalaman sa inyo. Konting tip guys. Ayan guys. Diretso, yan, kinakabit na guys. Yan o, yan, malapit na sa pitiki ang <laughs> tubig oh. Pero okay lang yan, basta makagbigay kami sa inyo ng konting kaalaman at konting tip guys. Ayan, malakas na ulan dito. May bagyo yata ngayon. Ilang araw na nag-uulan dito. Ayan. Ayan yung kinakakabitan naman ng ano. Kinakabitan ng oil, o-ring na maliit, oil seal na maliit. Kakabitan yung pinagkakabitan ng chain. Ayan.
Na.
Chain ng starter.
Chain starter ba yan?
Ah.
Yan, chain starter pa tawag doon guys. Yun ang nagpapatakbo sa makina. Hindi yan yung nagpapatakbo sa makina, ano?
Ah.
Pag wala niya, hindi tatakbo, hindi tatakbo ang makina.
Hindi, yung starter lang.
Ayan. Kaya nga.
Yung Bendix, pagka yung ano, yun ang nagpapaikot.
Okay, yan. Tabin. Ayos na yan guys. Ganyan lang, pangkabilis pagpalit ng ano ay magneto kit ng Rusi Swish Mono one two five. Yan. Yun, ayos na. Nabit na yung magneto. Susunod na ito guys. Yung kanyang ano, yung kanyang stator.
Eto muna lang.
Yan. Nilinis din namin yan guys ng C V T cleaner. Yan. Susunod na yun dyan, itatakbo mo, tapos niyan, okay na yan guys. Ganyan lang kasimple. Ganyan kadali. Pag medyo alam mo, kung gusto mong malaman, subaybayan mo yung aming ano, vlog namin, video namin, para matutunan mo. Kung hindi mo kaya, dalhin mo dito sa aming shop guys. Sa Laguna, Victoria.
Sa baka-baka.
At hanapin si King, ang aming mechanic. Yan guys. Yan, kaya kabit na yung cover ng magneto guys. Yan. Mamaya okay na yan guys.
Nakakabit na din ang C D I.
Yung C D I, kinakabit na rin.
Oh, baka magtaka, bakit tinanggal pa ang C D I?
Oh, bakit?
Sabihin nyo, nag-welding tayo. <laughs>
Ah, yun. Kaya tinanggal daw yung ano, nag-welding kami kasi may na may naiwanan tornilyo, naputol yung ano, aming pang pangkalas, naiwanan yung dulo. Kaya kinakailangan namin yan, nasira yan, no?
Ay, nagputol.
Naputol, kaya kinakailangan namin mag-welding at tanggal yung tornilyong hindi matanggal-tanggal. Kaya nakatanggal yung C D I nun. Yan guys, kaya okay na yan. Yan, higpitan na lang guys. Ha?
Papagalitan pa ako.
Yan, kinakabit ng flaring guys.
Yeah.
Okay na yan.
Pagkayatan ako na mamaya. Tagal-tagal ko kasi.
<laughs>
Kaya tuloy, di tuloy ako nakapasok. Hindi rin pala ay.
Sa gitara. Kalidad ng bata.
Ayan guys, okay na yan. Tapos na yan.
Ba, pero yun, wise yun.
Sana guys, kahit paano may na kayong konting tip o kaalaman man lang kung paano magpalit ng, ng uh, magneto kit guys ha. Ano nga pa ito ha? RUSI Mono, uh, RUSI Swish Mono one two five to guys ha. Ayan guys. Ayan guys, sana kahit paano may na kayong tip ha. Ah, guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Nag-iipon nga yun, yung bunso ko. Ihulog sa alkansya.
Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Okay guys.
Eh, gusto gusto ano, gusto bumili ng kotse. Nag-iipon yun. Lahat ng binabao nun, nihuhulog sa alkansya.
Thank you boss. Thank you.
Ano, nakakain ka na. Baka itumba mo na naman yung motor mo diyan sa may gate. Dali.